Patuloy pa rin hong naglalagablab ang uh, usapin ho ng flood control project sa bansang Pilipinas dahil ho sa dami ho ng mga maanumalyang kontrata sa flood control projects na nagsilabasan ho at nadiskubre. Kaya ho patuloy ang uh, mainit ho na usapin dito at talaga naman hong uh, kitang-kita ho ang uh, nangyayaring korupsyon sa mga flood controls project na ito. At sa mga nakalipas ho na buwan na kung saan ho ay nakaranas tayo ng uh, matinding uh, pag-ulan at mga bagyo, ay patuloy pa rin hong binabaha ang uh, iba't ibang lugar ho sa Pilipinas, lalong-lalo na ho doon ho sa mga nakatira malapit ho sa mga ilog. Kaya naman ho napakaraming flood control projects ang uh, inilunsad, subalit ang nangyayari nga ho ay patuloy pa rin hong binabaha ang ating mga kababayan dyan ho sa mga pagbaha ho na yan dahil ho sa mga malalakas na pag-ulan at mga bagyo. Kaya patuloy ho ang uh, nararanasan na pagbaha. At sa kabila nga ho ng mga pangyayari ho sa mga pagbaha na yan, ay nalaman ho ng mga tao na matindi ho ang korupsyon na nangyayari sa pagitan ho ng mga opisyales sa D P W H, sa mga kongresista at saka ho sa mga contractors. Matindi ho ang uh, bigayan at lagayan, mga kickback. Kaya ho patuloy ang uh, matinding korupsyon dyan ho sa ahensya ng D P W H dahil napakarami hong na-discovering mga substandard ho ng mga dike at mga flood control projects sa iba't ibang uh, panig ho ng Pilipinas. Nagbabalik pong muli ang EHREEKS VLOG. Maraming maraming salamat ho sa patuloy na nanonood ng aking mga video na ina-upload. And maraming maraming salamat din ho sa patuloy na nagsusubscribe ho dito ho sa aking YouTube channel na EHREEKS VLOG. Patuloy hong namamayagpag ang marangyang buhay ho ng mga kontratista dahil marami ho silang mga luxury cars, mga properties, at mga iba't ibang ari-arian na kanila ho nga nabili dahil ho sa kanilang mga kickback. Ang bago hong D P W H Secretary na si Vince Dizon ay nakadiskubre ho ng isang ghost project.
Sa kanya ho nga patuloy na pag-iimbestiga bilang uh, bago hong uh, D P W H Secretary sa pag-iimbestiga nga ho ng mga flood control projects. Ayon ho kay Secretary Vince Dizon, ang project ho na ito ay isang uh, protection wall na nakalocate ho doon sa San Rafael, Bulacan. At ayon ho sa kanya, ito hong nasabing uh, protection wall ho na project ay nagkakahalaga ho ng uh, ninety-six point five million pesos. So medyo malaki-laki din ho ang presyo ng nasabi hong uh, project na protection wall sa San Rafael, Bulacan. Ayon pa rin ho sa bagong sekretary ho ng D P W H na si Vince Dizon, ang uh, nasabi hong uh, project base ho sa kontrata ay uh, meron hong uh, two hundred seventy days para ho gawin yun hong buong project na protection wall sa San Rafael, Bulacan. At base din ho sa kontrata, ang project ho na nasabi ay mag-uumpisa ho ng uh, March twenty, twenty twenty-four. So ito ho ay uh, noon hong nakaraang taon. Base ho sa kontrata na nadiskubre ho ni D P W H Secretary Vince Dizon. At ayon din ho sa kanya, ang uh, report ho ng D P W H dun ho sa kanilang uh, website ay uh, completed na ho ang nasabing uh, proyekto na protection wall dun ho sa San Rafael, Bulacan. At base din ho sa impormasyon na nakalagay ho sa website ng D P W H, ang nasabi hong protection wall project sa San Rafael, Bulacan ay uh, natapos na ho noong June twenty, twenty twenty-four. So lumalabas ho na nasa ninety days lang ho natapos ang buong proyekto. So iba ho sa nakasaad doon sa report na ito'y tatapusin ng uh, two hundred seventy days. So natapos ho ito ng uh, tatlong buwan. At base din ho sa report ay nakakolekta na ho ang kontraktor ho na gumawa ng project ho na yan, yung protection wall sa San Rafael, Bulacan, ng uh, halaga hong ninety-six point five million pesos. Ang nasabi hong kontraktor na yon ay uh, nakakolekta na ho ng kabuang bayad ho base ho sa kontrata na ninety-six point five million pesos noon hong uh, July twenty-one, twenty twenty-four. So lumalabas ho na after ninety days ay nakakolekta na ho ang kontraktor doon ho sa project na yon, doon ho sa protection wall sa San Rafael, Bulacan.
Subalit ayon ho sa report ay wala naman hong uh, protection wall na naitayo doon ho sa nasabing lokasyon doon ho sa San Rafael, Bulacan. Kaya hindi ho tama na one hundred percent completed na ang uh, nasabing project. At dahil ho dyan ay lumalabas na ito ay isang uh, ghost project na patungkol pa rin ho sa flood control projects ng uh, D P W H. Ayon ho kay Secretary uh, Vince Dizon ng uh, D P W H, last three weeks ago ho ay may nag-umpisa hong uh, gumawa dito ho sa nasabing project na ito, dito ho sa San Rafael, Bulacan. Kaya nagtataka ho ang uh, mga residente ho doon na bakit ho biglang uh, may gumawa ho doon sa site. Ayon ho sa report, ang kontraktor ho na naawarda ng project ho na yan na protection wall dyan ho sa San Rafael, Bulacan ay ito hong Wawao Builders. So yun ho, may nadiskubre na naman hong uh, ghost project sa flood control project so na ginastusan ng ating gobyerno. Subalit wala hong uh, istruktura na naipatayo ho doon sa nasabing lugar. So patuloy pa rin hong uh, nadidiskubre unti-unti ang mga maanomalya hong uh, mga proyekto na napunta lamang ho ang pondo sa mga ilang uh, kontraktor at pagkakuntsubahan ho ng ilang hong uh, mga opisyalis ho ng ating uh, gobyerno nagpapatupad ho ng mga proyekto ho na yan. Kaya marami na ho sa ating mga kababayan ho ang talagang uh, dismayado ho dito ho sa mga nangyayari hong korupsyon na ito. Kaya pala ho hindi nasusolusyonan ang mga pagbahang nangyayari ay uh, kinukulimbat lang ho ng ilang mga contractors at opisyalis ho ng ating gobyerno ang pondo hong inilalaan ho para ho sa mga flood control project. Subalit yun nga ho, talagang matindi ho ang korupsyon na nangyayari. Kaya nga ho ang uh, panawagan ho ng mga nakararaming Pilipino ay matigil na ho sana itong uh, mga korupsyon ho na nangyayari. Uh, na dapat ho ang uh, pondo hong uh, ginagamit na yan ay napupunta ho sa tama para ho maiwasan ang uh, pagbaha sa iba't ibang panig ho ng Pilipinas.